Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Dito, hatid namin ang iyong horoscope araw-araw. Alamin kung ano ang naghihintay para sa iyo sa pag-ibig, trabaho, kalusugan, at swerte. Samahan kami para mas maunawaan mo ang mensahe ng universo para sa iyong araw. Huwag kalimutang mag-subscribe, i-like ang aming mga video, at i-share sa iyong mga kaibigan. Simulan natin ang araw ng may inspirasyon mula sa mga bituin. Narito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Leo ngayong Pebrero 7, 2025. Pagyakap sa iyong likas na liwanag at pagkamalikhain. Ngayong Biyernes, Pebrero 7, isang makapangyarihang enerhiya ang bumabalot sa iyo, Leo. Bilang isang nilalang na isinilang sa ilalim ng isang maalab at makapangyarihang tanda, ikaw ay likas na puno ng sigla, determinasyon, at inspirasyon. Sa araw na ito, hinihikayat kang yakapin ang nag-aalab na liwanag na nasa loob mo, dahil ito ang magtutulak sa iyo upang lumikha, magpahayag, at umunlad sa paraang tunay na sumasalamin sa iyong pagkatao. Dahil ikaw ay ipinanganak na may likas na karisma at kakayahang magdala ng enerhiya sa paligid, madalas mong hinahanap ang liwanag, hindi lamang sa iyong sariling buhay kundi pati na rin sa mga taong nakapaligid sa iyo. Ang araw na ito ay isang paalala na hindi mo kailangang hintayin ang sinuman upang sindihan ang apoy ng iyong inspirasyon, nasa iyo mismo ang kapangyarihang iyon. Sa bawat ideyang pumapasok sa iyong isipan at sa bawat damdaming bumabalot sa iyong puso, mayroong pagkakataon upang lumikha ng isang bagay na hindi lamang para sa iyong sariling kapakinabangan, kundi para rin sa kabutihan ng iba. Sa ilalim ng impluwensya ng buwan na kasalukuyang nasa Gemini, ang iyong malikhaing isipan ay maaaring mas lalong luminaw. Maaari mong maramdaman ang bugso ng inspirasyon na tila dumadaloy mula sa isang hindi mauubos na bukal ng pagkamalikhain. Ito ay isang magandang panahon upang maglaan ng oras sa mga bagay na nagpapasaya sa iyo. Maaari kang magpinta, magsulat, kumanta, o gumawa ng kahit anong uri ng sining na nagpapahayag ng iyong damdamin. Pagharap sa matitinding emosyon at pagpapalawak ng pang-unawa. Bilang isang Leo, likas kang may matapang na puso at hindi ka natatakot ipaglaban ang iyong pinaniniwalaan. Gayunpaman, may mga pagkakataon na ang matinding emosyon ay maaaring makaimpluwensya sa iyong mga desisyon. Sa araw na ito, maaaring lumitaw ang mga damdamin ng galit, inis, o pagkadismaya, lalo na kung nararamdaman mong may hindi makatarungang nangyari sa iyo o sa mga taong mahalaga sa iyo. Huwag mong ituring ang mga damdaming ito bilang hadlang, bagkus, tingnan mo sila bilang gabay upang mas maunawaan ang iyong sarili.
Ano ang nagpapagalit sa iyo? Ano ang nagtutulak sa iyong damdamin? Ang pagsagot sa mga tanong na ito ay makakatulong sa iyo upang makontrol ang iyong reaksyon at maiwasang makagawa ng mga desisyong dala ng bugso ng damdamin. Tandaan, ang tunay na lakas ay hindi lamang nasusukat sa tapang ng iyong paninindigan, kundi sa kakayahan mong pangalagaan ang iyong emosyon at ituring ang bawat sitwasyon ng may hinahon at karunungan. Sa halip na mag-focus sa galit o sama ng loob, gamitin ang araw na ito upang magmuni-muni. Pagnilayan mo kung paano mo maaaring gawing positibo ang anumang negatibong emosyon. Marahil ay maaari kang gumamit ng malikhaing paraan upang mailabas ito, ang pagsusulat, pagpipinta, o kahit simpleng paglalakad sa kalikasan ay makakatulong sa iyo upang mahanap ang katahimikan sa loob mo. Pagpapalalim ng pag-unawa sa sarili at sa mga relasyon. Ang araw na ito ay isang magandang pagkakataon upang suriin hindi lamang ang iyong sarili, kundi pati na rin ang epekto ng iyong mga kilos sa iyong mga relasyon. Bilang isang Leo, natural mong nais na maging sentro ng atensyon at makuha ang pagmamahal ng mga tao sa paligid mo. Subalit, paano mo tinitingnan ang iyong mga ugnayan? Mayroon bang mga taong hindi mo masyadong nabibigyan ng oras o pagpapahalaga? Ngayong araw, subukang lumingon at bigyang pansin ang mga tao sa paligid mo. Maaaring may isang kaibigan o kapamilya na nangangailangan ng iyong pang-unawa o suporta. Ang pagpapakita ng kabutihan at pagiging bukas sa emosyonal na koneksyon ay makakatulong upang mas mapatatag ang iyong relasyon sa iba. Kung may mga hindi pagkakaunawaan sa iyong buhay, ngayon ay isang magandang araw upang subukan mong ayusin ito. Ang isang tapat at bukas na pag-uusap ay maaaring magbigay linaw sa mga bagay at magbukas ng pinto para sa mas malalim na koneksyon. Ang pagiging mapagpakumbaba at marunong makinig ay magdadala sa iyo ng higit pang paggalang at pagmamahal mula sa iba. Maswerteng elemento ng iyong araw. Maswerteng kulay, ginto at kahel, ang mga kulay na ito ay sumisimbolo ng tagumpay, kasaganaan, at sigla. Isuot ang mga kulay na ito upang madagdagan ang iyong kumpiyansa at lakas. Maswerteng numero, 1 at 5, ang mga numerong ito ay nagpapahiwatig ng pagsisimula, pagiging leader, at paggalaw patungo sa positibong pagbabago. Kung may desisyong kailangang gawin, hanapin ang mga numerong ito bilang gabay.
Maswerteng kristal, citrine, ito ay isang kristal na nagpapalakas ng enerhiya, kumpiyansa, at kasaganaan. Dalhin ito sa iyong bulsa o isuot bilang alahas upang mapanatili ang positibong daloy ng enerhiya. Maswerteng gawain, pagsisimula ng bagong proyekto, ngayong araw ay isang magandang pagkakataon upang simulan ang isang bagay na matagal mo nang nais gawin. Ang enerhiya ng araw na ito ay magbibigay sa iyo ng inspirasyon at sigla upang maisakatuparan ang iyong mga plano. Pagtatapos ng araw ng may pasasalamat at inspirasyon. Sa pagtatapos ng araw, bigyan mo ang iyong sarili ng oras upang magpasalamat sa lahat ng nangyari, mabuti man o mahirap. Ano man ang dumaan sa iyo ngayong araw, tandaan na ang bawat karanasan ay isang hakbang patungo sa iyong mas matibay at mas matagumpay na sarili. Huwag mong kalimutan ang halaga ng iyong liwanag, Leo. Ikaw ay isang bituin na ipinanganak upang magningning. Patuloy mong pag-alabin ang iyong inspirasyon, at huwag matakot ipakita ang iyong tunay na sarili. Ikaw ay may kakayahang baguhin hindi lamang ang iyong sariling mundo, kundi pati na rin ang mundo ng iba. Manatili kang tapat sa iyong puso, yakapin ang bawat pagkakataong ibinibigay sa iyo, at magtiwala na ang universo ay patuloy na gumagabay sa iyo patungo sa tagumpay. Tandaan, ang iyong liwanag ay hindi kailanman mawawala. Ipagpatuloy mo ang pagsikat, at hayaang ang mundo ay makinabang sa iyong ningning. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.